Okay, what's up guys, no? Nana may bisita na po dire, oh. Ah.
Sana all.
<laughs> Si Cruiser. <laughs> Shaira. Oh. Mga kuha ni, nagkuha, nag-assignment nila.
Irish. Ano
Ah. Ah, tarungan ninyong agi ha.
Dapat jud sa dapat jud diri saya.
Oo. Nagkuhan sila guys, nag numbering Spanish, Bisaya o Tagalog, no?
Bisaya. Tagalog.
Ang Tagalog sa kwatro, apat, apat, no?
Ah, sa Bisaya, kay wala jud may kabaw sa Bisaya.
Op, upat, upat sa Bisaya.
Yes.
Oh. Sa Espanyol, kwatro. Okay. In English, four. <laughs> Diba? Yan ang mga, mga good tip ng one. <laughs> Oh, di ba? Na, na okay kayo na oh, mga children, oh, na, na. Di ba? Ya pagsulat, ah, bahalag dili nindot ang agi basta
Di sige. Sa pasabtan.
nay oh, masabtan lang, oh, di ba? Is, butangag space ba? Ayaw isikit-sikit kay ultimo si mama na siya kasi ma'am ni ma'am ninyo.
Teacher Jessie.
Oh, si Teacher Jesse maglibog yun nabasa ginana. Oh. Sa Tagalog maglibog, malilito. Oh, hindi maintindihan.
Pwede nga.
In English, ah, sa English mader. In English, uh, it's hard to read. Yes. <laughs> Sa Espanyol, uh, <laughs> no reado. <laughs> No reado. Basa-basa letra. <laughs>
Oh,
Ah, hi, Sir Peter, Peter Jesse.
Sana all.
<laughs> Okay, tarong nga. Yan. Kaya pagdali. Ay, mo pagdali.
Ano ko nagdali pa pa?
Oh. Ah, guys, na. No, kalit no. And napuno ang storage. So, nako dahil kuan dahil kanang subscribe ay man ang akong followers sa diri sa si Chris. <laughs> <laughs> Oo. Ya, sa susunod na magkuan ko, mag magkuan ko sa akong kuan video, magkuan, mag finding kuan na, magkuan ko.
Pwede
Oh, finding uh, Mino. <laughs> Ay, finding Mino. Dagan man na day. O kuan da magpahal uh, pahalipay uh, nang kuan ay butay sa sa lugar ba.
Pwede
Ya, ya diri ta diri sa akong lugar diri, diri magbukuan ko diri tanaw dapat ko silingan na followers diri.
Ay, no, no, no.
<laughs>
Haha, katawa doon.
Okay. Na. Ay, sikit-sikit puri.
Wait lang.
Ano mga dresser oh. Oh, ana nindot na no.
Wait lang, God.
Oh.
Kuan ako ka ng eighty, eighty.
Mm. Oh, ang eighty sa ang eighty sa Espanyol, ochenta.
Magani eighty.
Sa Bisaya, ochenta.
What? eighty?
Sa, sa Bisaya ang ah, sa Tagalog, walongpo.
Tagalog, uy. Walong put. Ay po.
Oh, walongpo, walongpo ra na.
Put. Po, di ay sorry.
Kay kung walongput ni sumpay, walongput isa, di ba?
Sorry kalimot.
Pero kung walang sumpay, <clears throat> walongpo ra na siya. Okay?
Ah,
Ah, sige mga guys, oh, na focus na focus. Oh. So, ayan na.
cinco.
Na. Oh, ano yun, smooth lang. Ang makapanindot sa agi ang siging pagsulat. Ah,
Paano masabi?
na ninyo ninyo. Oh.
Oh.
Okay, mga children.
Yes.
So, finish or not finish, pass your paper.
<laughs> Sir, wa pa ko nahuman.
<laughs> Get one half length of paper and one half length.
How to one half length? One half length twice or
Oh, lengthwise. Ah. So, numeration tayo. Okay?
Ah, uh, sir, hindi pa hindi po kami ready eh.
Ha?
Hindi pa kami ready.
<laughs> Pa-ready, oh. So, may charger dire, one, one. Okay.
Pinta na ko.
Nya, inu kinuhuman mo su suwatan na. So, na po may time. Basa-basahan ninyo. Okay.
Dugay ba naman ibisaya?
Oh, napay Bisaya di ay.
Yes.
Oh.
Yes.
Oh, di ba? Di ba?
Nabenta na ko, nabenta.
Oh.
Nabenta.
Nobenta. Kaya sa Bisaya, nobenta. Oh. Sa Tagalog,
Um, siya
siyam na po. Oh.
Sa Swedish, ah, sa Swedish ba? <laughs> Swedish.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ninety. <laughs> Sa Japan, ah, <laughs> Nobenta.
What?
<laughs> Nobita. Ah.
Nobita ka to, man ato akong favorite na kuan.
Oh.
Nobita.
Ibaw mo, unsa sa Japan ang gwapo?
Um, arigato gozaimasu.
Ah, ha? Unsa sa Japan ang gwapo?
Arigato gozaimasu.
O mo kay sa Japan ang gwapo?
Wala. Wala.
Ako to.
Ako na.
<laughs> Ah, sige na, focus na mo diya. Okay. So, okay, guys. So, so ako sa undangon na gitaas na ngayon ng kuan. <laughs> Oh, sige, bye-bye na. Bye-bye na kayo mga kuan. Ah, bye! <laughs>